Hello mga bi! Kakalabas ko nga lang ng kumot at napakalamig kasi. Magdamag ba namang umuulan kaya naman mapapamaluktot ka talaga sa lamig? Sakto nga sa kaka-scroll ko dumaan sa FYP ko yung matagal ko nang kinikrave na lomi. Kaya naman ngayong day off ko, magluluto ako ng lomi. First time ko nga lang pala magluluto nito. Talagang pinakanood ko talaga sa YouTube kung paano magluto nito. Ewan ko kung ako lang ha. Kapag kasi may gusto akong lutuin, pinapanood ko muna talaga sa YouTube kung paano gawin ito. Sakto nga at gusto kong humigop ng mainit na sabaw, kaya naman go, lutuin na natin yan. Pagkagising ko nga ay ito agad ang inasikaso ko para naman maging sulit yung day off ko at marami akong magawang trabaho sa bahay. Pagtapos ko nga magluto ay binabalak ko maglinis ng bahay. May nabili kasi ako sa TikTok shop na vacuum. Kaya naman ganado ako maglinis. Alam kong para sa iba ay nakakatamad talaga ang gantong panahon kaya ang sarap lang itulog. Pero dahil gusto kong maging productive ang araw ko, naisipan ko nga maglinis ng bahay pagkatapos ko magluto. Sa amin kasing mga working mom, kapag sinabing day off mo ay ibig sabihin nun, trabaho naman para sa bahay.
Mami, sarap luto mo. Naaamoy luto ko.
Naamoy mo?
Naamoy ko.
O diba, narinig niyo yun? Mabango daw. <laughs> Nakakatuwa talaga tong anak ko. Para siyang sisiw at ako naman yung inahin. Paano kasi kapag nandito ako sa bahay, saan man ako magpunta ay nandun siya at nakasunod. Gusto niya ay palagi siya nakadikit sa akin at naglalambing. Kaya nga kapag sinabi ko sa kanya na day off ni Mami ay tuwang-tuwa siya. Ang ibig sabihin kasi nun ay marami akong oras sa kanya. Ganun talaga siguro kapag breastfed baby, no? Napaka-sweet nila, napaka-clingy. 2 years din kasi siyang nag-breastfeed. At siguro kung hindi lang ako nagtrabaho agad ay baka mas matagal pa din yung pag-breastfeed ko sa kanya.
Tulungan kita, luluto, Mami. Mami, tulungan kita luluto.
O diba? Mag-umpisa magluto ako hanggang sa matapos ay hindi siya nawala sa tabi ko.
Kapag nga nandito ako sa bahay, gusto niya ako ang nag-aasikaso sa kanya. Kahit naman na may mag-aasikaso sa kanya, gusto niya ako pa rin ang gagawa para sa kanya. Gusto niya yung ako yung nagpapaligo sa kanya, nagpapakain, gusto niya sinusubuan ko siya. Yung makikita mo talaga na namimiss ka niya pag nandito ka sa bahay at naglalambing siya sa'yo. Napaka-sweet talaga. Mabalik naman tayo sa usapang gawaing bahay. Maswerte ka kung ang partner mo ay katuwang mo rin sa lahat ng gawaing bahay. Yung tipong kasama mo siyang naglalaba, naglilinis ng bahay, may oras para sa anak nyo, nag-aalaga ng bata, yung mga ganon. At isa nga ako sa may maswerteng asawa dahil ang lahat ng yun ay ginagawa niya. Tinutulungan niya akong maglaba, maglinis ng bahay, magbantay ng bata, at good provider pa. Napaka-responsableng asawa. Yung tipong mas gusto niya pang nasa bahay lang kaysa yung gumala at lumabas ng bahay kasama ang mga kaibigan. Hi, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Thank you Lord at binless mo po ako ng gantong ka-wonderful na family. Hindi man perfect pero ito yung pangarap kong pamilya. Mabalik pala nga tayo sa pagluluto. <laughs> Ang dami ko kasing kwento. Ito nga at pinapalambot ko na lang yung Mickey noodles. Siyempre, kailangan natin tikman yan. Taste test! Dinagdagan ko nga pala siya ng patis para madagdagan yung lasa niya. Para kasi sa akin matabang pa siya. Sunod naman ay ilalagay ko na itong repolyo at papakuluan ko lang ng ilang minuto. At susunod nga itong 2 beaten large egg. Next nga itong slurry na cornstarch. Bali, naglagay lang pala ako ng 2 tablespoon at tubig. Tsaka ko siya tinunaw. Naaamoy ko na siya. Ang bango! Ito na, malapit na siya. Konting kulo na lang. Nagdagdag lang ako dito ng konting patis kasi feeling ko matabang pa rin siya.
Me.
At ready to serve na.
Mami. Ito na yan?
Opo.
Wow,
Ayan, ready to serve na. Nagtanong din pala ako sa mga kasama ko dito sa bahay kung kamusta yung lasa. Aba, nakuha kong score ay 9 out of 10. O, diba? Not bad for the first try. O siya, maraming salamat sa panonood ha. Cooking na medyo may konting flex sa family ko. <laughs> Thank you for watching. Bye!